Makapal Arroyo. No? So, nagtatag ngayon ng ICI. Wala din po yan eh. Di ba? Inutil din po yan. Katulad, eh, kung yung ang ombudsman eh. Di ba? Mga constitutional body na yan, yung kumulikotong eh, nasisindikato. Yan ba kayang ICI? Ha? Masisindikato din po yan. Sapagkat hindi naman po yan ang ika nga eh, totoo na mekanismo para korupsyon ay matuldukan. At saka meron na po eh. Matagal na po na-invento ang hukumang trial by jury na siya pong, nulit ko, the epitome of democracy. Sapagkat yan po ay ang pundasyon, esensya at puso ng demokrasya. Ano po? Yan po ay kambal tuko ng demokrasya. Package deal. Bakit gusto na ipagkait sa atin? Simple lamang po ang dahilan. Gusto po nila manggitata sa nakaw na kayamanan nang ligtas po sila sa batas. Dahil sila nagdidikta kung ano rule of law, kung ano ang due process of law. Ano po? So, <clears throat> ang kahindik-hindik na tanong, kapwa ko kahanay sa pwersa 99.9% sa pera, ano po? Kahindik-hindik na tanong na nagmamakaawa para ating pong itanong sa ating mga sarili. Patuloy ba tayo magsasawalang kibo? At patuloy ba natin ipapamana sa ating mga kaapo-apuhan, sa ating mga susunod na salinlahi till His kingdom come, itong napakabulok na lipunan ng sanhi at dahilan ay ang kabuktutang hukuman trial by palakasan ng mga traidor, abusado, land grabber at mga kawatan sa buong pamahalaan? Yun ba ang gusto natin? O, ipagpatuloy po natin ang laban, ang naunsyaming laban ng Katipunan, KKK 2.0. Magtatag po tayo ng partido KKK 2.0 demokratiko na siya po magsusulong sa manifesto ng Katipunan. Oh, yung pong kanilang layunin, adikain, no ha? Na number 1, itatag ang demokratikong bansa. No po? Palawigin ang sangguniang bayan.
Ibig sabihin, ang maghahari ay ang taong bayan. People, demokrasya. Democracy means demos, the people, and kratos, rule or power. People power, ano po? Huh? At yung pangatlong layunin ng Katipunan, ibalik back to basic ang sistema ng katarungan. Hukumang balangay. Ang hukumang balangay po ay kinopya natin mga ninuno doon sa Magna Carta of 1215 bago tayo sinakop ng mga Kastila, no ha? Abay, ang umiiral sa bawat balangay sa buong kapuluan, trial by jury of the Council of Elders. Medyo modify natin yan dahil meron na po tayong template ngayon. O, ang ating pong kukopyahin na proseso ay sa California Judicial Branch ng trial by jury of the people, 18 anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, randomly selected. Ano po? And so, bardagulin po natin ang mga senador, no? Kahit tigilan na nila yung, wala namang problema, pag tinigilan na nila yung Blue Ribbon at saka Infracom, wala na problema. Alam na po nila ang dapat gawin. Bakit alam na nila? Sapagkat nakita nila, maliwanag na maliwanag, lahat po ng batas, baliwala. Baliwala, nilabag nito pong mga kawatang bantay salakay sa gobyerno. Bakit nila nilalabag? Sapagkat di po sila napapanagot sa hukuman trial by palakasan na kontrolado po nila. Sa madaling salita, kung talagang tunay po sila na para sa kapakanan ng mga Pilipino, abay, ang ihain po nila amenda numero 1 sa Bill of Rights. Amendan po nila, retokehin po nila yung Section 14, no? Artikulo 3, Section 14, Paragraph 1, walang sino man ang maaring kasuhan ng krimen o sibil, maliban na lamang kung mayroong sakdal o akusasyon mula sa grand jury. Ha? 23 katao, max, no? Na mga soberanong mga mamamayang Pilipino, 18 anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, randomly selected. 12 pong kailangan boto para makasuhan ang iniimbestigahan ng pasikreto. Pasikreto po, para pagka nagnegatibo, hindi po masira ang kanyang pagkatao. Oh, at para wag din siyang <clears throat> mabulabog at tumakbo na kaagad, bit-bit ang kanyang mga ninakaw, winithdraw na sa bangko, oh, inalis na doon sa kahadiyero na sa kanilang mga kondominium at tumakbo na kung saan-saan. Oh, so yan po ang grand jury. At siyempre, yung pong paragraph 2 ng paparehong artikulo 3, section 14, paragraph 2, <clears throat> lahat ng mga akusado kailangan idaan Sa pampubliko, no? Pampubliko, mabilis at patas na paglilitis sa hukuman trial by jury of the sovereign Filipino people, 18 anyos pataas, marunong bumasa at sumulat, randomly selected. Dagdagan pa natin paragraph C. Ano po? At ilagay po natin doon lahat ng desisyon ng grand at trial jury ay final and executory. At walang sino mang korte, kahit na ang Chief Justice ng Korte Suprema o ang Pangulo ng Bansa ang maaring sagkaan, balikwasin, burahin o pilipitin ang desisyon ng grand at trial jury. Ano po? Pero malamang kaysa malamang, hindi po nila iyon gugustuhin. Kasi pag ginawa po nila yon, abay papatayin nila, no, ang gansa na nangingitlog ng gintong itlog. Mawala po sa kanilang oportunidad na manggitata sa nakaw na kayamanan. Para na rin po nilang pinirma ng kanilang prison sentence. Ano po? Habang buhay na pagkakulong. And so, maganda po tayo. Puwersa 99.9% sa pera. Ngayon pa lang, organisahin na po natin ang mga chapter sa lahat ng barangay sa buong kapuluan. Oh, chapter ng Partido KKK 2.0 Demokratiko. Ang KKK